Hi guys! Welcome back to my channel. Oops! Parang naiba ang intro ko. Yan ay dahil ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano maging magaling sa pagsasalita ng English. Batid natin ang kahalagahan ng pagiging bihasa sa wikang ito, hindi lamang sa pakikipag-usap sa iba, kundi pati na rin sa pag-angat ng ating mga oportunidad sa larangan ng edukasyon, trabaho at pakikipag-ugnayan sa global community. Plus ganda at pogi points din ang pagiging magaling sa English. Nakaka-attract din kasi ang pagiging magaling sa wikang ito at minsan ay nagiging inspirasyon ka pa ng iba na matuto rin. Kaya't mag-subscribe na sa ating channel at maging bahagi sa ating sama-samang pag-unlad. Iba-iba ang ating layunin kung bakit gusto nating ma-improve ang ating pagsasalita ng English. Pwedeng para sa trabaho, for travel purposes, ang iba ay gustong mas maintindihan ang pinapanood o binabasa at ang ilan ay para sa maging mas confident sa pakikipag-usap, lalo na sa mga foreigners o sa mga boss and colleagues, at sa mga magagaling ng magsalita. Kaya narito na ang mga practical na tips at techniques sa pagpapahusay ng ating pagsasalita ng English. 1. English Movie Series Marathon. Marami sa atin ang nakasubscribe sa streaming services. Nandyan na ang Netflix, Amazon Prime, Disney, local cables at channels. Manood ng English. Kahit anong genre pa yan o gawa sa UK o US o kahit saang bansa, basta English dubbed. Kung nahihirapan, gumamit ng subtitle pero English pa rin. Mas okay nga yung naririnig mo na, nababasa mo pa. Maganda rin ang panonood ng feel-good sitcoms para di ka masyadong mainip at nakaka-relate ka sa mga scenes. 2. English YouTube Vlogs. Manood ng mga video tutorials o lifestyle videos na English. Mas okay kung related sa field mo o kahit anong hilig mong panoorin, basta sa English. Meron ding mga ESL tutors na may sariling vlogs. Makakatulong din sila. 3. English Karaoke Night. Kumanta ng paborito mong English songs. Masasanay ka sa wastong pagbigkas ng mga salita at tamang intonation, habang napapalawak din ito ng iyong bokabularyo. Alamin mo na rin ang nais iparating ng lyrics. 4. Online Language Exchange. Subukan ang online language exchange platforms kung saan maaari kang makipag-usap sa mga native speakers. Maging maingat lang sa pag-share ng iyong personal information.
5. English Tongue Twisters Challenge. Nakakatulong sa pagpapabuti ng iyong pagsasalita sa pamamagitan ng pagpapractice sa tamang pagbigkas at para masanay ang iyong dila at bibig. Subukan ang mga classic tulad ng She Sells Seashells by the Seashore at Peter Piper Picked a Peck of Pickled Peppers. 6. English Reading Challenge. Magbasa ng kahit anong librong gusto mo, pati na rin magazines, comic books, journals, newspapers at blogs. Masasanay sa tamang pagbigkas ng mga salita, pag-unawa sa iba't ibang estilo ng pagsusulat at pagpapalawak ng iyong bokabularyo. Sa pamamagitan ng pagbabasa, ikaw ay nahahasa rin sa tamang paggamit ng grammar at pagkakabuo ng pangungusap. Bukod dito, ang pagbabasa ay nagpapalawak din ng iyong kaalaman sa mga idiomatic expressions at slang na karaniwang ginagamit sa wika. Magsimula sa maikling novels or articles para di ka ma-overwhelm. 7. English idioms and slang. Nakakatulong ang mga ito sa pagiging natural sa pagsasalita, lalo na sa casual conversations. Mas maiintindihan mo rin ang sinasabi ng kausap, lalo na sa mga mahilig gumamit ng ganitong salita, at madali kang makakasagot sa usapan. Madadagdagan din ang iyong confidence. Halimbawa ng idioms ay under the weather, piece of cake, spill the beans, at slang gaya ng slay, ghosted, o no cap. 8. Audio or video recording. I-record ang sarili na nagsasalita o nagkukwento. Pwede rin habang nagbabasa orally o nagsasanay ng pronunciation o nagsasagot ng mga English conversation questions. I-search mo lang ang ESL conversation o discussion topics at sagutin para marinig mo ang iyong sarili at malaman mo kung ano ang dapat i-improve. Maganda rin na mapanood mo ang iyong expressions habang nagsasalita. 9. English araw-araw. Magsalita ng regular. Makipag-usap sa English ng madalas kahit sa iyong sariling silid. Sumali sa mga English-speaking clubs. Makipag-usap sa mga batang magaling mag-English. Makipag-chat gamit ang English. 10. Huwag matakot magkamali. Wala namang perfect. Kung iko-correct ka ng iba, okay lang, mas natuto ka pa. Sige lang, practice lang. Sa bawat hakbang ng ating paglalakbay sa pag-aaral ng English, isang katotohanan ang naging malinaw. Ang practice makes perfect. Hindi ka magiging fluent kung hindi mo gagamitin. Keep striving for excellence in all that you do. Hanggang sa muli, happy learning!